Naisipan ko na nga labhan yung bag ng mga anak ko at napakarurumi na at nung day off naman ng asawa ko, inayos niya na yung tubig dito sa bahay. Sorry na agad dahil super late na nga itong upload ko dahil kaganapan ko pa nga ito nung linggo nung naglaba pa ako ng bag ng mga anak ko. Hindi ko rin kagad na i-upload dahil nga ang sakit ng lalamunan ko. Nagsimula kasi ako magkasakit nung Martes tapos kinabukasan nga nung Miyerkules eh sobrang taas na ng lagnat ko. Until now pa rin naman masakit pa yung lalamunan ko pero medyo okay-okay na rin naman yung pakiramdam ko. Eto nga't napalaba na ako ng bag dahil sobrang dumi na nga't kung san-san nga lang nila nilalapag tapos ang dami pang sulat ng ballpen at lapis. At ngayon nga na Sabado na, grabe sobrang dumi na naman nga. Isang linggo lang ang dumi na kagad. Hindi ko nga alam kung lalabhan ko nga ulit yung bag ng bunso ko. Ewan ko ba sa kanila, lagi ko na lang pinapaalalahanan na wag ilalapag sa lapag yung mga bag at kada susunduin ko nga nasa sahig lang yung bag. Iiwanan ko nga muna itong nakababad sa Fabcon at ito naman yung haharapin ko, yung mga tupiin ko. Wala rin talaga ako sa mood na magtupi nito kaso kahapon pa nga ito nandito sa may sofa namin at naiirita na akong tignan. Ewan ko ba, kahit tinatamad talaga ako magtupi kaso nga lang wala akong choice kasi nga wala namang ibang magtutupi nito kundi ako lang. Alam niyo ba, hindi talaga ganito yung tupi ko pero simula nga nung napanood ko to kay Mami K, eh ganito na yung naging tupi ko, mahigit isang taon na rin. Napanood ko nga yun, hindi pa ako monetize, siguro mga 3,000 followers pa lang ako. At eto, pagkatapos ko namang magtupi, binalikan ko na nga yung bag na ibinabad ko dun sa Fabcon. Ida-dryer ko na nga rin pala to para mas mabilis siyang matuyo dahil linggo na nga nung araw na to at kinabukasan nga may pasok, dapat matuyo din kaagad. Nailagay ko na nga sa Durabox yung mga tinupi ko damit habang inaantay ko na matapos madryer itong mga bag. Ang ganda lang din talaga na itong ginagamit ko ng mga sipitan kasi nga parang matibay siya. This is from Clio. Sa mga nagtatanong nga ng link ng laundry basket ko, pati nitong mga sipitan at hanger, ilalagay ko na lang sa may comment section. Sakto nga na maaraw kaya kinabukasan inagamit din kagad nila to nung Monday. At eto na nga yung araw ng Martes kung kailan nga nagkasakit ako kinagabihan dahil nung araw na to yung maambon nga't hindi ako nagpayong. Ito nga yung araw ng day off ng asawa ko at pumunta nga siya ng PrimeWater para i-follow up itong tubig namin. May pumunta nga dito sa bahay para mag-inspect at okay naman yung tubig namin, malakas siya. Ang problema pala dito sa amin ay yung mismong tubo na papasok dito sa loob ng bahay. Yung tubo kasi ng tubig naiipit na pala siya nitong ugat na makopa kaya naman humihina yung tubig papasok sa loob. Unang gawa nga niya dyan, akala niya dire-diretso lang yan papasok dito kaya naman ang ginawa niya ay kinat niya na nga lang at pinagdugtong. Yun pala, meron pang ibang way kaya naman na nangyari, may tubig dito sa labas pero sa loob wala. Akala ko nga kakailanganin pa namin mag-igib sa labas, buti na nga lang nakabili kami ng 4 na pirasong tubo dito malapit sa amin. Gabi na rin kasi yung nagsasara kaya naman sakto rin talaga na nakabili pa kami. At eto nga wala siyang choice kundi nga panibagong linya na naman papasok dito sa loob ng bahay. Inapura niya na nga rin kasi itong gawin dahil kinabukasan may pasok na siya. Dito niya nga pinadaan sa may gilid at ikakabit niya nga yan dito sa may gripo malapit sa may bintana namin. At sa wakas nga malakas na ulit yung tubig dito sa loob. Masarap na Naman ngang maghugas at maglaba at yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.